Oh, hello guys, good morning. Ngayon nandito tayo sa ADM Terminal, Hamburg, Germany. Ngayon lalabas tayo para magliwaliw. Huling labas to ng taon ngayon. Tapos uwi na kami. Chill. Ito yung sasakyan namin, Stella Maris. Sa Seaman's Club ba? Seaman's Club. Alright.
Kasi wala na tayong ano.
Nearby food truck. Alright. Oh, hello guys, ngayon nandito tayo sa Seaman's Club, Hamburg. Kita niyo naman, napakaganda. Oh, may mga windmills pa. Parang ano yun, parang old school ba, pero ang ganda pa rin, no? Solid. Ngayon, syempre, shore leave tayo, magchi-chill-chill muna. Peace. Ito, guys, oh, laro muna tayo chess. <laughs> Ang lalaki ng piraso. <laughs> Ano, may basketball court pa. Ayos talaga tong Seaman's Club dito. Oh. Chess, chess muna. Ito.
Parang pencil.
Ngayon lang ako mahirapan magbukas ng beer. Paano ba to?
Push lang, push.
Ito, ayan. Ayun. <laughs> Ayos to ah.
Mahal man to, no?
Kuya Manyak, ako nga, hindi lumalabas tapos kayo lalabas.
Idamay ka pa, no? Damay-damay.
Hello ngayon guys, ngayon nagpapapalit kami ng euro para makabili dito.
Yeah.
Kaya okay, ngayon nakapagpapalit na tayo. Ready na tayo magwaldas ng pera. Nice. Hello guys, ngayon tapos na kami dito sa Seaman's Club. Ngayon papunta na kami sa city para magliwaliw. Siyempre, gagastos ulit ng pera. Siyempre, sa mga seaman eh, maraming pera. <laughs> Hello guys, ngayon nandito kami sa tunnel. Maya-maya lalabas na rin kami. Ano, ang ganda ng lugar na to. Pagkatapos kong i-process.
Ganda pa, no?
Oo.
1 hour.
Yeah.
Kasi ito na ano na.
Nandito pa rin tayo sa tunnel. Ilang minuto na tayo naglalakad. Grabe pala kahaba nitong lagusan na to. Ang haba eh. Pero okay lang, at least malamig naman. Kita nyo naman, lahat naka-jacket. Konting exercise na rin. Peace. Oh, ngayon dito, papasok tayo sa elevator.
Can you try to look through?
Okay. Yeah. Oh, yan.
Picture, picture.
Picture picture muna.
Picture yan, picture yan.
Hindi, video.
Ah.
Oh, video. Ay. <laughs> Oh.
Sorry.
Medyo
Guten Appetit.
Danke.
Miss, how much for this bread? I would like to try this one.
Yes, this is 4.50.
Okay. 450.
Ano, isda?
Isda.
Sashimi kaya?
Okay. Na ito, 450. Kilawing isda na sa pala, ano?
Kala ko ano, kala ko ano?
Nasa ano? Tawag dito? Nasa tinapay. <laughs> Pero syempre, nandito tayo para i-try yung iba't ibang mga pagkain, no? Cheers. <laughs>
Sa... Oh, hindi ko na vlogger pre ah. Ano mo na yung ano?
Ito sinabi kong ano, hamburger na kilawing isda. Masarap pala. Oh. Masarap siya. Tsaka kakaiba lasa. Nakaka-intriga pero solid. Sarap. Oh, hello guys. Ngayon tapos na kami kumain ng kinilaw na burger na isda. Dito kami ngayon sa Brooks. Ito, syempre titingin-tingin lang. Masyadong magastos dito, mahal eh. <laughs> Euro kasi. Peace. Hello guys, ngayon dito tayo sa souvenir shop. Ngayon bibili tayo ng mga souvenir syempre sa mga iba't ibang lugar na napupuntahan natin. Syempre bili tayo ng mga remembrance. Right? Ito yung mga magnet. Ito. <laughs> Ganda nito. Oh. Nagagalaw yung mga paa. Ito naman naiikot. <laughs> Ayos, nice. Ma'am, I would like to buy this one. This two pala. Okay. Thanks, ma'am.
Hello guys, ngayon nandito pa rin kami. Hindi ko alam kung saan lugar to. Malapit kami dito sa bahay ni Hitler. Pero di ko alam eh, pagala-gala lang kami. Kung di ko alam kung saan kami pupunta eh, pero nga, gala lang ng gala. <laughs> Hanggat di napapagod. Peace. Hello guys, nandito pa rin tayo. Hindi ko na alam kung nasang lupalop kami. Kung ano hinahanap namin. Ay nako. Lakad lang na lakad. Oh, nako, sabi ko na, grocery shop ang pupuntahan namin eh.
Pag hindi masarap, hindi masarap.
Dito pa rin talaga bagsak namin. <laughs> Grocery shop. Oh, ito yung mga ano nila, oh, hot dog stand. Yan. Oh, 350. Nice. Oh, hello guys, ngayon tapos na kami mag-shopping. Itong mga kasama ko, daming dala. Oh, ngayon uuwi na kami. At magpapahinga na at maya-maya duty na naman. Peace.